Guys, yan. Nandito naman po si Ate B. Ay, mag-uumpisa na naman tayo mag-vlog-vlog. <laughs> Mag-uumpisa po tayo ng aking trabaho ngayon, mga kababayan. Ano po, kumusta po kayo lahat? Ay, aking halamang kaganda-ganda, oh. <laughs> Ang bulaklak po. At saka ito po. Kita niyo ito? Yeah. Ayan, namulaklaklak na naman po siya. <laughs> Iba-iba mga bagoong dito, di ba? Oh, yan, masarap. Kulang na lang kanin na mainit-init, na may okra, may talong. Yun na ba kung ano yan? Oh, yan. Masarap eh sa may litson. <laughs> Ganda, oh. <laughs> Kukuntis natin to. Ano yan? Kung ano yan, ha? <laughs> Kita nyo yan kung ano yan? <laughs> Ay, na. Katuwa. Ang dami, oh. Ay, tapos yan ang presyo. Ha? <laughs> Ay, ang laki-laki ng frog. Mga kababayan. Bye-bye! Sa aming paglalakbay, ayan po. Mga kasimple, ito naman si Ate B. Magpapaksiw po tayo ng isdang bisugo. <laughs> Masarap po yan. Lalagyan ko po yan ng okra saka mamaya po, lilinisin ko. Pero hindi yan sariwa. Pero pag kinain mo po yan, malinamnam, bisugo nga eh. Mamaya ulit. Mga kababayan, ayan na po yung paksiw ko na bisugo. Lalagyan ko na lang po yan ng ulit ng gulay, okra saka ampalaya. Andun po yung sa ilalim yung bawang luya. Po, linagyan ko na po siya ng ampalaya. Wala pa na pala okra. Ubos na yung okra doon sa tanim namin. Ayan siya po, oh. Andun sa ilalim yung ano namin, yung bisugo. Papatuyuin ko lang konti. Wala na nating halo-haloin yung ano, yung ampalaya para hindi masyado mapumait. <laughs> Sariwa naman po yan, yung bagong pitas. Masarap na po, malinamnam.